Kulungan ko. Ayusin ko pa. So ayun oh, nagato na, pabagsak na gawa ng sobrang bigat ng pabo. Diyan na hapon sa taas, yun. So yun yung mga alaga natin. Good morning, good morning mga kamamoy. Panibagong araw, panibagong vlogs na naman tayo for today's videos. Sus ngayon talaga. Ngayong umaga nito at ako ay shifting naman kami. Yun, wala nga kuryente. So yun, shifting na ulit kami. Ako'y panggabi na. So magagawa ko na ang aking mga gawain dito sa amin at lahat ng mga hayop ko at pagtatanim, maalagaan ko na uli at ako'y panggabi. So now, let's go to the move on. And doon tayo sa ating pinakagagawin ngayon. So these videos, ako'y magpapakain muna ngayon sa ating mga hayop at talagang ang nangyari pag ako'y may pasok, pakain, pagkatapos kumain, layas na. So hindi ko na masyadong lang natutukan kung nakalabas man sila sa kulungan, kung saan-saan sila nakarating, nakapunta sa mga kapitbahay. So pasalamat pa rin ako dahil nga mababait yung mga kapitbahay namin dito. Hindi pinakikialaman yung aking mga hayop, aking mga alaga, hindi nila sinasaktan, hindi nila kung ano-ano man na gagawin nila. So maraming salamat pa rin and thank you Lord dahil nga hindi nila sinasaktan yung aking mga hayop dito sa amin. So yun, papakita ko sa inyo at magpapakain ako ng hayop. Then doon sa aking tinanim, doon sa may bakanting lote na pinagamit sa amin. Maganda at gawa ng mayroong bakod. Then nataniman ko na nung isang araw na ako'y nagpanghapon. Then bibisitahin ko ngayon kung sumibol na kasi parang 3 days na sila na ano, 3 days na lumipas buhat nung ako'y ay nagtanim doon sa ano na yun, sa bakanting lote. So yun, pakita ko sa inyo. So bago nga pala ang lahat, maraming salamat pala sa mga nagsubaybay sa aking videos sa YouTube channel ko, Jomer Official Vlogs. Yun, maraming salamat and God bless po. Ingat po kayo palagi. And then, shout out sa iyo, Papa Joms, nandiyan kayo, nag-aalala sa aking mga videos, sa aking YouTube channel. Maraming salamat and God bless. Ingat po kayo palagi and lalo na sa inyong family. And shout out po sa inyong lahat dyan. At lahat sa mga pinsan ko dyan sa Caloocan, ingat po kayo dyan palagi. God bless. Yun. Wala akong ibang masabi kundi mag-ingat po kayo palagi and pray to God. Then, kay Miss Priya, yun, walang sawang sumuporta sa akin. Kahit maraming salamat, ingat po kayo palagi and God bless. So, 1, 2, 3, go. Yun, meron na po akong na Halong pakain. Itong tawag dito ay ipa. Yung bang ano siya, nanggaling sa paggigiling ng palay. So yun, galing pa ito ng Tagkawayan, Quezon Province. Doon po ito galing. At nag-uwi kami nung nakaraan. Nung ako'y nag-vlog sa mga pagniniyog, sa pagtitiba ng saging, yun. Suportahan nyo naman ang aking mga videos. So yun, tara. So yun, may tubig na sila. Tapos yun, kain-kain na. Ayun, yan mga alaga natin. So malalaki na. Ayun. So meron pa talagang isa makulit. Lalaki. Ayun, ayaw talaga pumasok. Ayaw magpahuli. So yung pabo naman, nasa labas lang kasi nalipad pa sa ating free range na ginagawa. So mag-aalaan tayo ng panahon, oras para magawa itong kulungan ko. At ayusin ko pa. So ayun oh, nagato na, pabagsak na gawa ng sobrang bigat ng pabo. Diyan na hapon sa taas, yun.
So yun yung mga alaga natin. So sisilipin ko muna ang loob, baka may nag-itlog na sa kanila. Kasi nung kahapon, may kinuha kong 5 kasi nagsapaw-sapaw yung tatlo magkapatid nag-iitlog. So yun, yung isa pala yun, yung isa na yun. Medyo may damage yung isa. Nahuli ko kanina, tiningnan ko, meron pala siyang ano, akala ko nga ay hindi naman siguro malaking taong gumawa kasi ano, para siyang pinalo ng bata. Hindi ko lang alam kung bata ba o malaki. Mahirap mag-mention kung sino ang gumawa at akala ko nga walang nangingialam. So yun pala meron. Pero hindi na natin ano yun. Palalampasin na natin yun kasi ayun, nahuli ko na, nasa loob. So ang importante, buhay pa rin siya kasi tiningnan ko yung kanyang pakpak, bali. Tapos merong bugbog, kumbaga parang pinalo nga. So nagkulay green siya. Hindi ko lang alam kung hanggang kailan niya dala-dalahin yung sakit niyang nararamdaman niya ngayon. So yun, bibigyan ko na lang siya ng gamot para gamot na maibigay ko. So comment nga kayo mga kamamay kung anong paano gagawin yun kasi mga ano pa lang yan eh, 3 months pa lang yung aking ano, yung sa anim na magkapatid na ano, na medyo malaki-laki na yun. Kapatid nito ni Kulit. Yun, si Kulit, hindi talaga pumasok. Ayaw magpahuli. So yun, kapatid yun. Pasukin ko yung loob kung ano, kung may itlog pa rin ba. So kung meron, di pabayaan mo naman na natin, padadamihin. At ang ginagawa ko kasi ngayon, hindi na ako nagpapadami ng ano, mga alaga. Kumbaga itlog muna ng itlog. Iniipon ko na lang yung itlog. Kasi meron pa tayo doon sa kulungan, merong 10 pabo na sisiw, tsaka yung huli na pinisa ng nanay, 5 sisiw din na pato na bibi. Kaya yun, yung pag nag-iitlog mo na, kinukuha ko muna, inuutay-utay, pero tinitirahan ko sila ng mga 2 or 3. Yun. Para naman maisip nila, tig-isa sila at tatlo nga sila mag-iitlog, tatlo sila. Tatlo silang maisip nila, ay akin tong isa, akin tong isa, akin tong isa. So yun, tatlo tinira ko. So ayun, mamaya. <laughs> So ito, papakita ko sa inyo. Tara sa loob.
Ayun, tara sa loob. Ito, ayun oh. Ito dati dito yung ano, pabo dito dati nag-itlog, nagpisa. So dito naman yung pato, yung baby. So ayun. Ayun, may tatlo. Ayun, sabi ko nga tatlo. Ito may isa dito oh. So ibig sabihin may nadagdag. So ilipat na lang natin dito. Talagang nagsasapaw sila. Ayun, apat. So ito, na-identify ko ito, bago ito. Tapos yun, bago. So ayun yung itlog. Oh, di ba? So meron na naman tayong itlog na haharbisin. So ipunin muna natin diyan. Baka mamaya hapon, di bawasan na lang natin mamaya hapon. So tara. Ito ng loob, may itlog. So ito naman, mag-asawa niyan. Yan ay mga kamamay, puro na yan ang inilabas nila, yung 10. Puro. Kasi ano, magkapatid yan. Magkapatid. So dito tayo sa mga sisiw. Ayun, mga sisiw. Medyo giniginaw sila. Ayun, mamaya pa bibigyan ko muna sila ng pagkain. So yun, nauubos na yung ano, patuka. Yun, kain kayo. Yun, gutom na oh. Huwag niyong sayangin ha. Ubusin niyo yan. Kainin niyo para kayo lumakas, lumaki. Yun. So ito may tubig pa. May gamot pa, may vitamins. Yun, kain kayo. So yun ay ano pa rin, 10 pa rin. At yung BBI, sisiw ng BBI 5. So hindi pa rin sila nakakaramdam ng sakit, kaya hindi pa sila tinabla ng sakit. Kasi nga mayroong vitamins ang tubig nila. Then yung pagkain, tuloy pa rin. Hindi naman siya katulad ng 45 days na ano, na hindi mo sila pwedeng hayaan pag wala ng patuka ay hindi ano, hindi nilalagyan. So yan, kahit pag inabusan, kahit magdamag na, kumbaga sa madaling araw ay sa madaling araw pa lang wala na silang patuka hanggang sa magliwanag, ayos lang kasi nga ay sa umaga nilalagyan ng ganyan. Yung pagkain na yan, maghapon na yan. Pero pag ay inabot na ng ano yan, isang Isang buwan, 2 buwan ay wala na, matakaw na yan. Nasa labas na yan mga yan pagka ano, pag malaki na. So kailangan po natin na gumawa ng magandang ano, kulungan, at gawa ng pag lumaki itong 10 ay kailangan ng ano, medyo mataas-taas nang hindi makalipad. Kasi nalipad po ang pabo pagka malaki na. Tulad ng magulang nila nasa labas kasi ngay lumipad, nalipad sa taas. Yan. So maliksi, maliksi sila, masaya at nakakain. Yun. So yun, natatakot sa ano ay. Huwag matakot, kumain na kayo. Oh, yun oh. Yun, dito ako nagtanim. Ito yung sinabi ko sa inyo na yung lupa ng kapitbahay hindi pa natirikan. So ayun yung aso ko, bantay. Yun, nakabakod po ito mga kamamay. So kaya hindi masyadong makapasok ng mga bata. At yun, may gate. So ito yung tinaniman ko. Ito yung pipino. So ayun yung pipino, oh, nagsibol na. Ayun, nagsibol na yung mga pipino. Ayun oh. Ayun, nagsibol na oh. Pansin nyo. Ayan. Ayan oh. Tsaka yun oh. Dito naman, baka meron dito. Ayan yung mga pinagtaniman oh. Yung iba hindi pa nasibol. Ayan oh, meron na oh. Ayan oh. Sibol na. Ito, meron na rin oh. Ayan. Ito. Meron na. Dito, upo. Wala pa yung upo. Dito. Sibol na, ayun oh. Sumibol na. Ito wala pa. So dito, yung oh, ano, sitaw. Hindi pa na sibol sitaw. So yan, gagawa pa rin talaga ako ng balag dito, balag ng upo. Kasi nga ay kailangan ng balag ng upo. So dito ko na ikakabit yung ano niya, balag. Yun oh. So yun. Lalagyan ko muna siya ng ano, paikot. Time lapse.
So yun, natapos na at naipakita ko na sa inyo yung aking sa mga alaga at nabisita natin at maayos at napakain. At sa hanggang sa mga sisiw, kain natin, nabigyan na rin ng mga pakain nila. So yun, maraming salamat sa inyong suporta at sa walang sawang nagtangkilik sa aking mga videos. So maraming salamat and God bless. And pakishare naman sa ating mga videos naman, baka naman. At ikutin na lang yung ating kumbaga ay binubuno na watch hour kasi nga watch hour na lang po kulang natin. So maraming maraming salamat sa inyo. God bless po. Ingat po kayo palagi.